Oo, eto, magandang balita to ah. Ganito kasi talaga kabankable si Vice Ganda. Dumadating sa punto ang isang celebrity na may karapatan na siyang tanggihan yung ilang proyekto dahil wala na siyang oras. At yun nga, hindi naman sa hindi kailangan, pero yun nga, wala nang oras. Wala, hindi na talaga kaya dahil sa dami ng kanyang trabaho. Dumarating na po sa punto na gano'n ang isang Vice Ganda. Ang totoo niyan, sa case ko, totoo ah, eto totoo, gusto kong i-share sa ating lahat. Meron pong isang brand na nag-offer sa atin na maging part ng kanilang program, ng kanilang promotional campaign. Yun nga, mahabang usapan bago dumating sa punto na nag-send na ng kontrata. Pero para namang ang liit ng tingin nitong kumpanya na ito sa akin dahil sa kontrata. Napakabigat ng kontrata, pero ganito pa lang pala yung compensation. It's not about the compensation kung sana eh. Pero yun nga, talaga, ganun kababa ang tingin mo sa mga katulad namin na mga maliliit na vloggers. Yun lang, hindi ko na babanggitin kung anong kumpanya yon. Trusted ko naman sana yung kumpanya na yun. Anyway, ito yun, Vice Ganda revealed that he was offered by ABS-CBN to host an updated version of the talk show Gandang Gabi, Gabi Vice, kung naalala niyo po. Blockbuster, talagang namayagpag din itong programang ito ni Vice Ganda. But admitted that he couldn't do three shows at once anymore. Nga naman, ang buhay kasi ay hindi lang talaga puro trabaho, kailangan may leisure time ka rin. You work with pleasure, walang problema yan, di ba? Paminsan-minsan talaga dapat mag-enjoy. Sa katayuan ngayon ni Vice Ganda, may karapatan na siyang tumanggi. I know na tumanggi siya in a very nice way dahil ABS-CBN to. Kaya walang problema. Vice Ganda says he turned down ABS-CBN offer to bring back Gandang Gabi Vice. Vice Ganda is now at the point in his career he can say no. Totoo yun. Yung iba kasi nangangapa na kumbaga naghahanap talaga ng trabaho yung mga celebrity. Lalo na yung mga pulahan na celebrity na walang-wala na ngayon sa tingin ko. Pero yung mga katulad ni Vice Ganda na pilit binabagsak, pilit sinisiraan na itong mga pulahan at mga diehard, ayan, namamayagpag, tinatanggihan ang mga offers dahil sa dami ng kanyang trabaho, sa dami ng nagtitiwalang mga endorsers at company endorsements, products rather, para sa endorsement. Marami pong nagtitiwala na brands kay Vice Ganda. Alright. May I offer? <laughs> I really don't understand why is... Bakit daw nag-i-invest kay Vice Ganda? Malaking katanungan yan. Oo, marami talagang nag-i-invest kay Vice Ganda. Malaking katanungan yan na kayo rin naman ng mga pulahan at pulangaw at diehard ang makakasagot.